Hello mga kalangga. Again, ang senaryo ni R B ay part-time again sa Arabic wedding. So ayan. Ang ganap ko ngayon ay Arabic wedding. Ayan. Part-time again si R B Wanderlass. Ayan, shout out sa mga kalangga ko dyan. Ayan, mga palalabs kalangga. Ayan. Nag-aantay kami ng...
Si ate talaga ang pinakamalakas dito.
Eh, eto na siya. Oh, eto na yung sasakyan.